Para sa aking balitang showbiz, usap-usapan ngayon sa social media sina Sue Ramirez at Dominic Roque matapos makitang magkasama at tila naghahalikan sa isang bar sa Siargao. Base sa kumakalat na video sa reddit dot com, magkalapit ang muka at magkahawak ng kamay ang dalawa. Gayunpaman, hindi agad makumpirma kung naghalikan sa labi o sa pisngi lang dahil medyo madilim sa lugar. Habang sa latest Instagram update ni na Dominic at Sue ay nakumpirmang pareho silang nasa Siargao. Agad namang umani ng samot-saring komento mula sa mga netizens ang video. They look like just casually hanging out, but if ever they'll date talaga, go for it. Mukhang mabuting tao naman sila pareho and both are single. Dagdag pa ng isa. Okay lang naman if nag-getting to know sila. I really like Sue as a person. Like if may makaka-vibe ako na artista, si Sue yun. Pretty na, may sense of humor and unproblematic. Parang bagay nga sila ni Dom talaga. Si O A at si Nonchalant. Sue tend to attract calm boys, saad ng isang netizen. Matatandaang hiwalay na si Sue sa kanyang longtime boyfriend na si Javi Benitez. Mapapansin din na matagal na silang hindi nagpo-post tungkol sa isa't isa sa kanilang social media accounts. Ngunit hanggang ngayon ay wala pang direktang pag-amin si Sue maging ang mayor rito. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng mga nabanggit. At yan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Eileen Dimalanta, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.